Patay ang dalawang magkapatid na menor de edad habang mahigit dalawandaang individual ang nasunugan sa Barangay Poblacion, Mandaluyong City. Ayon sa City Social Welfare Office, limampu't pitong pamilya ang nawala ng tirahan at nanatili ngayon sa evacuation tents na sinet up sa Poblacion Community Center. Naabutan dito ng D Z R H News si Nanay Magdalena Espinosilia, lola ng dalawang batang namatay sa nasabing trahedya. Kwento niya, nakatira umano ang mag-iina sa ikatlong palapag ng bahay nang bumaba ang nanay ng mga bata para magbanyo pero hindi na nakaakyat pabalik dahil sa second floor sumiklab ang sunog. Doon sa sinasabing ikalawang palapag, nakatira ang tiyuhin ng mga batang hindi na umano makontak at mahanap hanggang sa mga oras na ito.
Nanay daw yung nagbanyo. Kasi nung ano, nag, nag-iiyak na, eh, paano namin makukuha? Eh, doon nagmula sa kanila yung sunog sa second floor. Eh, yung kuya niya, nung malaki na ang apoy, tumakbo na.
Kuya nung nanay.
Yun yun, doon nagmula ang sunog. Doon sa tumakbo na yun.
Tumakbo, tumakas, parang gano'n.
Tumakas, oo.
Kinilala sa mga pangalang Joyce at Justine ang kinse anyos na dalagita at singko anyos na batang lalaking natupok ang katawan habang sila'y natutulog. Naapula ang sunog pasado alas dos ng madaling araw matapos sumiklab pasado alas onse ng gabi habang patuloy naman ang pagsisiyasat ng Bureau of Fire Protection sa tunay na sanhi nito. Para sa M B C T V Network News, ito si Edniel Parrosa. Sama-sama tayo, Pilipino.